Ayan, hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys, so ito na po yung part 2 na video natin ulit. So ayan po. So ngayon pala guys ay kasi sa isa kong video na inano natin itong Pilipino. So bigla na lang tayo tinawag, kakain na kasi kakain pa lang kami eh. So part 2 na video. So ayan po, naputol tuloy yung video natin. So ngayon pala guys ay dito sa Pilipino. So ito pala yung ano namin, test namin. So part 2 ah, part 2. So dito sa Pilipino ay nakakuha ko dito ng 30. So pataas 30 guys. So buti naman nakakuha tayo ng 30 kasi yung sa isa kong video nung December eh. No, yun ang nag-test tayo pero may mas mababa ako dun, 18, 19, meron naka 20 kalahati. So medyo nakakuha tayo dito sa Pilipino ng 30. Ayan. So 1 to 40 yan na 30 over 40. Ayan, dito sa Pilipino. Ayan. So next naman tayo, dito naman tayo sa MAPEH. So dito sa MAPEH guys, ayan, dagdag ako. So 31. Naka 31 ako dito sa MAPEH. So ayan po. Ito guys, so may kasama pa. So 1 to 10 yan ah. So dito sa music ay naka 8 ako. Arts, naka 7 ako. PE, naka 8 ako. Health, naka 8 din ako. So ayan po. Ayan. So ito guys, naka 31 ako dito sa MAPEH. Ayan. So medyo magaling ako. Matalino ako mag-aral. Kaya naman kasi ang sinabi natin nung nakaraan sa video ko noong December, mag-aral tayo ng mabuti. So ayan guys, tumaas tayo. 31 tayo dito sa 1 to 40. Ayan, 1 to 40 yan. 31 over 40. Ayan, yan guys. So medyo nakakuha tayo ng mataas na score. Ayan. So ayan po guys. So dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na yun. So ayan guys. So ayan, perfect. So meron akong limang tama. Ayan oh. Sa number 1 tama ako, number 2 tama rin ako, number 3 tama rin ako, number 4 tama rin ako, number 5 tama rin ako. So ayan po. So ang ibig sabihin ng guhit na yan, tama. So ibig sabihin ng X, mali. Ayun. So ang date na rin po ngayon ay it's February 12 pa lang pala ngayon. So ayan po. So abangan mo na lang ulit sa isa kong video guys, na kasi pinagsasama ko pa kasi yung parts kong video dun eh. Abangan mo na lang guys kasi part 5 pa lang yung inabot ko dun eh. So ayan po, part 5. So abangan mo na lang din yung isang video ko pero wag ko na muna i-upload yon. Pupunuin ko muna hanggang parts, hanggang ano na lang, part 20 yata o part 18. Ayan. So tumaas tayo guys, tumaas. So medyo wag na lang natin videoan yung ilan yung mistake ko dito. Kung ilan yung mali ko dito, wag na natin videoan. Bye, yun lang.